Pwede kami mag-request ng isang kiss. Oh, sige, one, two, three, go! Wee! Okay guys, we have a visitor pala dito. Isa sa mga bisita po natin dito. Nagkakilala lang sila dyan guys sa kwan, sa comment section. Sa comment section. Tingnan natin kung ano daw yung latest na balita sa kanila. Ang uh, pagkakaalam ko guys ay uh, they are strongly in a relationship at ikakasal na daw silang dalawa. So may maganda silang ibabalita sa atin guys. Ano pong pangalan niyo po ate?
Ah, Jubilin po.
Okay, saan ba kayo nagkakilala ni Kuya? Diyan sa comment section o isa sa inyo yung umakyat?
Sa comment section po.
Nasaan na si Kuya Arman?
Halika na rito.
Ilang buwan na kayong magkarelasyon, Kuya Arman, ni Ate Kwan?
Two months?
Uy, two months. Akalain mo two months. So, ilang beses kayo nagkita after nang nagkakilala kayo?
Ah, sa one month bago kami nagkita.
Guys, meron silang ibabalita sa atin. At sinong gustong magbalita sa inyo?
Nakilala ko nga lang sa ano siya, sa M S, ano, comment section ba kasi di kami nakaakyat eh. Yun, comment section, tapos comment.
Oh, tapos?
Pagka na, nung nag-message ako sa ano, nagsimula, nag-P M P M hanggang sa Messenger.
Magkalayo ba kayo ng lugar?
Ah, Makati siya, tapos ako Bulacan.
Uy, nako, Bulacan at saka Makati ang pagitan pero nagkita. Sa unang pagkikita, naka-bullseye. Ano na ngayon pag nung nagka-bullseye?
Manganganak na lang. <laughs>
<laughs> Okay guys, congratulations po sa ating couple. Ayan, so si Kuya Arman at saka si Ate Jovelyn. Ayan, so guys, si Ate Jovelyn at si Kuya Arman, good news, magkaka-baby na!
Kasal na. After manganak.
Wow. O, pwede nyo nang imbitahan yung mga viewers natin dyan. Makikikain kami dyan sa inyo.
<laughs> Pwede.
Tingnan nyo naman guys ang mukha ni Ate Jovelyn at saka ni Kuya Arman, talagang uh, larawan ng dalawang uh, magkasintahang in love na in love.
Kasi P M lang naman ako, di ko man expect na magre-reply kasi pag sa, sa comment section ko, bihira naman kasi may, may magre-reply na, pero di ko expect.
Ano ba yung uh, kwan? Ano nagtulak sa'yo na, na uy, ito na yung lalaking para sa akin? Ano ba yung nakita mo sa kanya?
Wala naman po. Ano lang po, parang kaibigan lang po. Umpisa, kaibigan. Hanggang nahu- unti-unting nahuhulog, nahuhulog po yung loob ko sa kanya.
Oh, ano ba yung nagustuhan mo kanya sa kanya at nahulog ang loob mo?
Mabait po kasi.
Wow.
Ha?
Mabait.
Paano mo na sabing mabait? Hindi pa naman kayo nagkita.
Ano, um, mafe-feel mo naman po sa isang lalaki yan eh. Kuya Mar, kasi siya, nung May inopen up ako sa kanya na sa, sa lalaki, ayoko yung umiinom, ayoko yung naninigarilyo. Sinabi niya sa akin yung, ganon nga, hindi siya umiinom, hindi siya naninigarilyo. Yun, sabi ko, ah, okay, sabi ko lang ng ganon. Yun po, nung ano, parang ah, nag, ano lang kami po, na parang kaibigan mo na bago nanligaw yun.
Ilang buwan bago siya nanligaw?
Ano, parang this, ah, January po, bago ko siya sinabi.
Ah, okay. Mga two months din na nanligaw sa'yo.
Opo.
Kuya Arman, paano mo niligawan si Kwan, si Ate Jovelyn?
Gusto ko, kung manliligaw ako, personal, hindi siya social media lang. Tapos sabi ko, sige, kung sa, sa first meet natin, imbis na igala kita, gusto kong dalhin kita sa parents ko muna kasi, kumbaga, parang respect ba? Siyempre, kung, kung, kung mahal mo talaga yung babae, kailangan i-open mo sa magulang mo para isipin niya na wala ka talagang ano, kumbaga, wala kang ano ba, kumbaga single ka talaga.
Mm, so ibig sabihin nung nagkakilala kayo ni Ate Jovelyn, ang first meet nyo, pinakilala mo kaagad siya.
Oo, sa magulang ko po.
Ah, so tapos doon na siya natulog sa inyo. Anong pinakilala mo, hindi na hindi na siya umuwi.
Hindi na.
Nag-overnight na siya.
Overnight na.
Ah, nako, ikaw ikaw Kuya Arman ha, gusto mo pang makatipid ha? Ah, ah.
Hindi, ganun kasi kung seryoso ka sa, sa isang babae, dapat unang-unang paki, unang-unang dadalhin mo sa, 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 sa pamilya mo. Kung seryoso ka talaga sa ano, parang ano ba, parang respeto na lang din ba?
Mm, na- nandun na sana ako doon eh sa respeto, sana ibinalik mo muna.
<laughs> Ano kasi ano, day off niya kasi yon. Kasi ang day off niya kasi, ano, two days, ganun.
Ah. Oh, dapat sa next mo na kwan na uh, pagkikita, saka mo na siya kwan. Ate Jubilin, nung sinabi na dito ka na mag-overnight, anong sabi mo?
Umuo na lang po ako kasi hindi naman po pumapayag yung
Ate Jubilin, gustong-gusto mo rin oh. So, anong balak mo sana noon magpa- magpatayo na kayo ng vulcanizing shop? Vulcanize ka na kaagad. Sa ngayon, ano ba yung ah, plans nyo dalawa?
Ah, so ngayon, may plano naman kami sa buhay namin. Kumbaga, gusto namin bago lumabas yung ba- baby namin, may mga plano naman din kami. Kumbaga, nag nag-ano kami, parang nag-i-invest din ng mga mga tawag doon, pwede namin pagkakit, pagkakitaan, di lang, di lang kami pwede umasa sa sahod namin, ganyan, ganyan. Kumbaga, meron din kaming sariling plano rin. Mga seven months, mga ganyan, ayoko na siya magtrabaho din. Mag-isira na siya sa bahay.
Ilang months na ba yung yung tiyan niya, yung baby niyo?
Nag one month na.
Ay, magwa one month, eh, para, bakit parang three months na?
<laughs> Kaya, baka bilbil yung iba niyan.
Nako. Nakita ko kanina parang mga nganak na.
Wala. Masyadong mataba.
Ah? Oo, pero mataba, pero natunaw mo ha.
<laughs>
Kuya Arman, pag lumabas yan na walang nunal sa mukha, alam mo na. Anyway, ah, sobrang happy talaga ako, Kuya Arman, nung uh, minessage mo ako at sobrang proud na proud ka talaga na ibalita sa akin na nagkatuluyan kayo ni Ate Jovelyn at ah, soon to be ay magkakaroon na kayo ng baby. So isa talaga itong patunay na dito sa ating live ay meron talagang ah, totoong nagkakatuluyan, di ba?
Meron talaga.
So meron talaga kapag ah, seryoso. So Ate Ate Jovelyn, nung ah, nung nung nag-hi si Kuya Arman sa'yo, basa-basa na kaagad?
Yes po.
<laughs>
Matulis talaga tong ah, mister mo.
Hindi na ito makatakas.
So ibig sabihin may plano ka pang tumakas.
Hindi, kumbaga, ano,
Talagang wala nang atrasan niya na Kuya Arman.
wala na. Kasi kung seryoso ako sa tao, hindi ko niisip yung matras. Kumbaga, kumbaga nasimulan mo na yun, di dire-diretso mo na yan. Kasi
Nakapunta ka na sa parents ni Kwa, ni Ate Jovelyn, na ipakilala ka na.
ano pa lang, sa video call pa lang kasi nasa ano siya ngayon eh. Nasa Mindanao eh.
Taga Mindanao pala kayo, Ate Jovelyn.
Davao po.
Huwag mong lulukuhin yan si Kwan, Ate Jovelyn, Kuya Arman. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs>
Alam mo kung sino nagsabi nun?
Yung taga Davao, maasim.
Oo, di ba? Nako, huwag mong subukan. Tingnan mo lang talaga. Baka pwede kaming mag-request ng isang kiss. Oo, sige. One, two, three, go! Whee! Okay. Okay. Keep the love burning. Ah. Thank you very much for uh, choosing uh, our program para ibalita ang magandang balita sa inyong dalawa.